Yan o. So ngayon ibabalik ko na tong hose doon. Ito yung karugtong ng hose ng ayun sa tangke. So di ko maipakita sa inyo kasi mahirap yung pagtanggal nito. So ngayon may karugtong to papunta dito sa may throttle body. Ayan. Ito. Papakita ko sa inyo kung paano pagtanggal niyan. Kasi makikita yung dulo dito, sobrang dumi. Baka pagsuksok natin mamaya ng connection doon, palit na natin ang tangke, makapasok doon sa throttle body. So ngayon tatanggalin natin, nilinisan natin to dito. So may gasolina pa naman tayo, yun ang gagamitin natin. Yeah. So ang pagtanggal lang nito ay, so makikita nyo to, hindi pala naka plus weight. Makikita nyo to, tutulak lang natin to, itong dalawang to. Uy, nagbo-blur, nagpo-focus. Ito na, makikita nyo, sobrang dumi. So baka biglang makapasok dun sa makina. Yan o. Makikita nyo, ang daming mga buhangin. Ayan o, eh, mga alikabok. Ayan o. Linisan muna natin. Gamit tayo ng gasolina. Dati hindi ako marunong magtanggal nitong hose na to. So natuto lang ako magtanggal nito doon sa MIUI 125. Ayan o. Susungkitin nyo lang itong dalawang to. Itong dulo magkabilaan. Ayan, makikita nyo, nakalubog yan. Pag sungkit nyo, ayan o. Kasi wag nyong hihilahin agad itong hose na hindi ito nakaangat, masisira itong pinagkabitan. Yan. So ngayon ibabalik ko na tong hose doon kasi kanina nilinisan ko pala to.